May pangailangan i-upgrade ang lahat ng mga government hospital matapos ang naganap na sunog kahapon sa Philippine General Hospital. Ito ang panukala ni Batanes Representative Ciriaco Gato Junior, Chairman ng House Committee on Health. Ayon kay Gato, panahon na para mag-invest sa public healthcare infrastructure at tiyakin na merong sapat na fire safety measures and advanced medical equipments ang lahat ng mga government hospital. Sabi ni Gato, ang P G H ang premier tertiary hospital na nagbibigay ng pangailangan ng maraming mga pasyente. Ang anuman disruption anya sa operasyon ng P G H ay critical sa mga pasyente, lalo na ang mga mahirap na umaasa ng tulong medikal. Sabi ni Gato, bukod sa nangyaring sunog kahapon, nagkasunog din sa P G H noong twenty twenty-one ng kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Umaapela si Gato sa mga kasama sa Kamara na pagtibayin ang iba't ibang bill sa Kamara para sa modernization ng P G H pati na ang ilang government hospitals para mabigyan ng quality healthcare ang ating mga kababayan, lalo na ang mga mahihirap. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.